sabihan ka ng thesis instructor mo na posibleng hindi ka graduate Ano ang magiging reaksyon mo? Yan ang aliw na prank na naranasan ng mga estudyante tampok sa ating now trending ni Floyd Brentz. May mga talong kumain na graduating dito. Lahat kayo. So unfortunately, uh, I, I, I feel bad to be the bearer of the bad news. Punong-puno ng pag-aalala ang gumuhit na reaksyon ng grupo ng mga estudyante sa video. Paano kasi, isang di inaasahang balita ang kanilang nalaman mula sa kanilang thesis advisor. I don't know if you will catch it this year kasi I used the defense. Ang nasa video, pawang mga groupmates ni Edsel. Sila ay sina Carl Congue, Nicole Noguera, Adrian Magsino at Krisa Espinosa na kumukuha ng kursong Aeronautical Engineering at katatapos lang depensahan ang kanilang thesis. Hindi may tinta ang kanilang reaksyon sa narinig na masamang balita. Tahimik silang nakikinig, nagabang sa susunod na mangyayari. Pero ilang saglit pa, it's a prank ang kanilang malungkot na sandali na palitan ng matamis ng ngiti. We were clueless at that time. So, some of us are already thinking on how to say na we might not graduate on time, ganyan. How to handle our parents until it finally sinked in na it's failed to defense nga. So basically, we're not gonna re defense anymore. Sa kabila ng ginawang prank sa kanila, mas ramdam ng mga estudyante ang tamis ng totoong tagumpay na sa wakas, abot kamay na nila ang kanilang pangarap. Ngayong buwan, nakatakda na silang umakyat ng entablado at magmarcha at tanggapin ang kanilang diploma. Samantala, umani na ng halos 3 million views ang naturang video. Floyd Brands, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.